Limang dahilan kung bakit pangit ang magkaroon ng negosyong sari-sari store. Number 1, pangit ang sari-sari store dahil itong negosyo na to ay marami nang napagtapos na mga anak, kapatid, kapamilya dahil sa ganitong klase ng negosyo. Ang pangit, di ba? Number 2, pangit ang negosyong sari-sari store dahil bibigyan ka nito ng cash sa araw-araw na pwede mong gamitin kapag nagkaroon ng emergency sa pamilya mo nang hindi mo kinakailangan mangutang sa mga kakilala mo. Number 3, pangit ang magkaroon ng sariling negosyo dahil bibigyan ka ng sakit sa ulo nito kasi palagi ka na lang makaka-attend sa mga family gatherings o reunion kapag nag-set up kayo ng mga kamag-anak mo. Alam mo, ang nakakainis dito kapag ka nagkaroon ka ng hangover dahil uminom kayo kinagabihan at hindi ka makakapasok o makakapagbukas ng tindahan mo kinabukasan, nakakainis kasi wala kang boss na pagpapaalaman, di ba? Ang sakit sa ulo nun. Kanino ka magpapaalam? Eh, ikaw ang boss. What? Nakakainis yun, di ba? Number 4. Ito grabe, mga kanegosyo. Nakakainis to. Ang sakit sa ulo nito. Kasi kapag ka napagod ka, galing sa pamamasyal kasama ng mga mahal mo sa buhay, ay sarili mong desisyon ang masusunod kung magbubukas ka ba kinabukasan o magpapahinga ka na lang. Diba? Ang sakit sa ulo nun. Kapag ka hindi ka nagbukas ng tindahan mo, mangangamba ka. Bakit? Kasi baka pagalitan mo yung sarili mo. Diba? Nakakainis yun, kanegosyo. Ang pinakamahirap pa dito, kasi baka magkatampuhan pa kayong dalawa ng sarili mo kapag hindi ka nagbukas ng tindahan mo. Baka sumama ang loob ng sarili mo sa'yo kapag nagpahinga ka na lang instead na sana nagtitinda ka. Diba? Nakakapraning yun, mga kanegosyo. Panglima, dito sigurado ako maiinis ka at hinding-hindi mo nasusubukan pang magtayo ng sarili mong negosyo kapag nalaman mo to. At kung meron ka man, sigurado ako na isasara mo rin yung negosyo mo. Pangit ang sari-sari store dahil marami ng pamilya ang nagbago ang buhay dahil sa ganitong klase ng negosyo. Marami ng tao ang nawalan o natanggal sa trabaho. Tapos sumubok sila sa ganitong klase ng negosyo at nakapagbigay sa kanila ng panibagong pagkakataon para maipagpatuloy nila yung kanilang laban sa hamon ng buhay. Taas noong humaharap kanino man at masasabi sa sarili na salamat po Ama dahil pinagkalooban ninyo ako ng isang negosyo na napakalaki ng ambag para maitaguyod ko sa araw-araw ang pangangailangan ng mga mahal ko sa buhay. Kaya ikaw na nanonood ngayon, binabalaan kita. Huwag mo nang subukan dahil baka masira lang yung buhay mo.